Akala ko doon sa ano.
Dito pala yun. Akala ko doon.
Akala ko doon sa kanto.
Oo nga. Ito pala yung mga bahay.
Eh, may umaano pa ga, oh. May umaapoy.
Oo nga. Medyo may usok-usok pa, no? Ay, ginagawa. Yan yung buong building na yan. Pero nagsimula talaga doon sa looban. Sa may ano, ah, kainan doon. A restaurant. Sumabog yung gasol. Kaya yung namatay dito, eleven, no? Pero sabi nila fifteen. Pero sabi sa balita eleven. Tawag dito, siguro nadagdagan pa. Yung mga, oo, yung mga tenant dito, yung mga umupa.
Sabi-sabi ng mga tao rito, fifteen daw.
Yung meron nga daw dito, yung tawag dito, yung Coast Guard, kakalipat lang.
Coast Guard.
Ta seven daw nangyari, seven A M Tapos, syempre, tulog pa yung mga tao.
Mga tulog pa.
Siguro nabulaga sila. Hindi na sila makalabas sa ba, ano nila.
Dead space pala dun sa taas niya.
O kaya lahat na sa kwarto.
May dead space.
Hindi na sila nakalabas. Sa balita eleven. Pero bali-balita naman dito sa pusapan, ang sabi nila nasa fifteen na daw yung namatay mga katrip. Kawawa naman. Kahapon lang to nangyari dito sa Holland. Dito sa Binondo.
Yung building ko.
Oh, yun yung building ng Holland. Nandun yung galing sa mga kainan. Yung baba kasi nung kainan, restaurant.
Sarado sila lahat.
Doon nangyari.
Paano po kaya yung mga namatay?
Bungo to.
Ano to eh? Hello, dito pala yun.
Ito pala yun.
Akala ko doon sa ano.
Dito pala yun. Akala ko doon.
Akala ko doon sa kanto.
Oo nga. Ito pala yung mga bahay.
Eh, may umaano pa ga, oh. May umaapoy.
Oo nga.
Baka magkasunog pa na.
Oo. Oo. Oo.
Ay, di pala yun. Dinaanan natin.
Ah, oo, layo pa, no? Ano ko, tabi ng ano, tabi ng kanto eh.
Tara ga. Mm. May ano.
Area.
T V pa naman yun. Ano pala to? Kainan nga, restaurant to. Ito yung kahapon, no?
Delikado yung L P G eh. Marami naluluto L P G, delikado yan. Dapat kuryente.
Oo nga pala. Oh, may umuusok pa po dun, ah.
Delikado yung L P G, marami mangyari na ganun.
Oo nga eh.
Yung isang sa ano, sa malayo, sa Quezon o saan, pag-asawa, bagong kasal, yung asawa niya naluto L P G.
Yun, ganun nga.
Matagal na yan. O, sumabog.
Sumabog, no?
Pero dalhin sa ospital, wala rin.
Wala.
Isang buwan na, wala na.
Wala pa rin, oo.
Masyadong ano, yung la, lama, tamaan.
Ilang pla palapag kaya to?
Kaya sabi ko, delikado L P G eh. Kasi kaya ngayong building ngayon, bagong tayo, ayaw ikaw paluto ng L P G kasi delikado.
Electric na, ano.
Gusto nila yung induction cooker o, o yung electric stove, yung may ano, coil.
Induction na.
O.
Kasi at least pag may na ano, yung breaker, maano ka agad.
Yan, yan, yan ang, yan ang safer, oo. Pagkasabi ko matipid ka sa luto sa L P G, ang buhay tayo importante.
Tama po, tama.
Oo, di ba? Mahal ka lang konti, hindi bale.
Tama po, tama.
Pero ang, ang buhay natin, safe naman.
Oo, kita konti pero safe ka naman.
Oo, di ba? Oo. <laughs> Hindi ka punta rito, eh, kahapon pa rito.
Sayang, no? Dito pala nagsimula, no?
Buti hindi nadamay itong iba, no?
Oo nga eh.
Oo.
Oh, lapit na.
Buti hindi po nadamay itong iba.
Hindi, nadamay rin yun, no? Damay yun.
Ah, pati harap po?
Oo, lahat yung damay. Doon lang di, oh. Pero dito damay lahat.
Ang, ang lakas, ang lakas ng sabog yan eh, hanggang sa taas eh.
Tapos hindi sila nakalabas po, no?
Kawawa yung, yung tenant, no?
Dalawang tangke yan eh, oh.
Boarding house.
Boarding, oh, boarding house sa taas.
Dalawang tangke yan eh, oh.
Dito po ba yung mga karamihan ng mga namatay?
Napakita sa T V eh, dalawang tangke daw, eh, dalawang L P G eh.
S- sumabog.
Oo, dalawang sumabog eh. Pagkatabi eh. Ay, hindi, delikado talaga.
Oo nga eh.
Ah, sila ate dyan, yung mga nagtitinda po? Na ano sila lahat?
Hindi yung tenant nasa taas. Yung mga nagbo-board.
Oo nga, pero yung mga nagtitinda dito.
Sila rin yung nag-ano. Hmm. Tara, doon tayo sa harap, tingnan natin. Labing lima ba? Hindi. Eh, uh,
Labing lima? Hindi ilan po?
sa, sa balita eleven. Baka mayroon pang na ano, no? Oo. Nadagdagan pa. Umuusok-usok pa nga dyan, oh.
Yung mga empleyado yan lahat yan.
Buhay.
Dalawa sa shopper, empleyado. Dalawa Coast Guard. Saka isa pa yung nakadaan.
Ah, empleyado ng Shoppers.
Oh, shopper, dalawa.
Dalawa.
Oo, dalawa.
Oh.
Saka yung Coast Guard, dalawa.
Coast Guard din?
Mm.
Kasi yung nabotbot yan eh, mura lang yan eh.
Lumipat dito.
Murang bayad eh.
Ah, mura.
Isang, isang kama lang eh. Mura lang eh, bayad lang eh.
Mm. Parang bed spacer lang po.
Oo, oh, base paid, oh, yan, mura lang bayad eh.
Mm.
Kaya yung karamihan yung sa short time lang eh. Sa gabi, malayo uwi.
Oo, kasi uuwi lang naman sila matutulog. Tapos trabaho na.
Oo, gabi matutulog kasi uwi nila, huli na, hindi makauwi na. Oo.
Ano ba ang oras nang nangyari po yan?
Sabi na, alas siyete.
Umag.
Ng gabi?
Hindi, umaga.
Umaga.
Ah, maaga pa.
Oo, tulog pa nga Ay, sunog.
Tulog pa sila. Ah.
Yung, yung, yung namatay, puro nakahiga sa space na nakahiga.
Oo nga, hindi pa. Kaya yung siguro nagising sila, sunog na talaga yung ano.
Hala. Usok-usok na siguro.
Oo.
Hindi na sila makaano.
Ay, wala magawa eh. Kaya biglaan yan eh.
Kaya nga, hindi naman masasabi buhay.
Oo. Tapos yung karinderya, yung lalaki oh, tatlong siya, isang asawa, dalawang ka, ka anak namatay rin.
Hmm.
Napunta sa palengke daw.
Pati yung tin pati yung tindera po diyan?
Hindi ko, hindi ko alam siguro.
Ah.
Ayun, oh, sige din.
Napunta daw yung lalaki, yung may-ari sa palengke yata.
Opo.
Pagbalik siya, nakita na, sunog na, wala na, wala magawa na.
Sunog na.
Mabilis yan.
Oo, so, grabe no.
Mabilis kalat ang apoy.
Ah.
Grabe.
Rin, dito lang din kayo kaya.
Oo.
Ah, huli nga rin din si kuya.
Nakita niyo po 'yan kahapon? Nakita niyo nung
Wala eh, ngayon ko lang nalaman eh kahapon.
Ngayon lang din siya pumunta eh.
Kahapon wala.